Emma, ang tapang-tapang niyo po talaga, no? Ngayon po kahit na may sugat po kayo, tinitiis niyo yung sakit. Kahit wala po kayong gamot. Tapos, kahit na po alam niyong mapapahamak po kayo kay Mami, pinuntahan niyo pa rin po ako dito. Nay Emma, ano pong sekreto niyo? Bakit po sobrang tapang niyo?
Alam mo ba, nung bata pa ako, kahit takot ako, nagtatapang-tapangan ako.
Bakit po?
Kasi hindi naman ako naaasikaso ni nanay eh. Kaya kailangan ko maging matapang. Wala naman kasing ibang tutulong sa akin kundi sarili ko lang.
Sorry po, Nay, ah. Pinalungkot pa po kita.
Ano ka ba? Wala yun. Pero alam mo, yun din ang gusto ko matutunan mo, na maging matapang ka. Kasi hindi sa lahat ng oras dadating ako para matulungan kita.
Alam ko naman po yun, Nay Emma.
Alam kong hindi ganun kadali, pero kailangan mo maging matapang.